Pakinggan natin yung tunog ng kanyang unit, ano, yung kanyang Yamaha SZ. So, kick natin. So, yun. <clears throat> So, babasehan natin yung tunog, ano. Saan ba galing yung tunog? Kaliwa ba, kanan, o sa top head cylinder? So, dito, hindi naman masyado, ano. Tsaka yung vibration, hindi dito, no. So, ikot tayo sa kabila. So, yun. So, dyan ang gagaling yung kanyang tunog. Yung vibration, ayan, no? So, ganyan lang ako mag-analyze ng ating motorsiklo sa pagdating sa diferensya, no? So, yung tunog natin dito, ano, hindi talaga kaaya-aya, no? Ito, napagkakamalan na connecting rod ang sira, no? So, pag connecting rod, eh, matik yan na bibiyakin yung makina. So far ito, sa experience ko sa pagkukumpuni ng gantong klaseng motorsiklo, no, eh, napakalayo po sa Conrad niyan, no? Ito, ang diferensya nito is yung kanyang tatlong magneto bolt, no? It's either naputol yan or maluwag yan or nakalas yan. O, yan. Depende sa ano. Basta yan, permis yan mga bossing, no? Mga brad, no? Dito yan, no? Yung kanyang magneto bolt, no? So, bubuksan natin itong part na to, yung portion na to, ano? Tapos, tatanggalin yung magneto, then pakita ko sa inyo yung kanyang diferensya. Yung kung putol ba o lumuwag lang. Okay? So, ayan guys, bali nabuksan na natin yung kanyang side cover, ano, dito sa magneto side, no? So, pintahan natin kung tama ba o mali yung aking suspetsya, no? Kuha kayo ng tools, pansungkit, no? So, ayan, pintahan natin yung kanyang tornilyo, no? Para ma-confirm natin na tama ang aking spekulasyon. So, ayan. So, mukha namang intact siya, no? Yung pangalawa. Oh, maalog-alog. Yung pangatlo.
Ayun, kumakalog. So, this is positively na ang kanyang sira is yung magneto bolt, no? Kapag naramdaman nyo o nakita nyo kumalog yung tatlong tornilyo na hindi nyo pa binubuksan yung kanyang, I mean, hindi nyo pa hinuhugot to, ano? So, galawin nyo lang galawin nyo kagad. No? Galawin nyo lang yan. Malalaman nyo kagad na yun ang sira eh. Ayan, oh, gumagalaw. So, hindi ura-urada biyak makina, mga ka-rider, no? Ipa-check yung magneto bolt. Especially itong ganitong version, no? Version 1. Candidate yan sa ganitong pagkaputol o pagkaluwag ng kanyang tatlong tornilyo, tatlong bolts, no? 3 bolts only. Pero ang tunog, kala mo connecting rod ang sira. So, bubuksan natin to para makita nyo ng actual na tama ang sinasabi ko. So, ayan. Ayan. So, yan yung umiingay, no? Kumakalog, tumutunog. Kaya pag andar ng makina natin, eh malagatok, no? So, ayan, luwag. Isa, dalawa, tatlo. So, wag niyo pong patagalin pag gano'n ang narinig niyo sa inyong makina, no? Papalitan niyo kaagad. Kasi pag yan tatlong bolt na yan naputol, ay disgrasya. Babaon po yan doon sa loob ng ating magneto mismo. So, maging aware. Huwag yung sakay ng sakay sa ating motorsiklo laang, no? Huwag ganun. Maging metikuloso kayo sa tunog ng inyong motorsiklo. Hindi obra na kayo sakay ng sakay. Puro sakay lang alam nyo. Pag may narinig na hindi kaaya-aya sa inyong motorsiklo, eh, try to check, no? I-check nyo. So, pag ito natanggal ninyo, palitan nyo ng high tensile bolt, no? Huwag nyo lagyan ng stainless kasi madaling madali yung stainless, eh, no? Gamitan nyo ng high tensile bolt para mas matibay at mas tumagal.
Ayan. Huwag nyo na ibalik to. Eh, kumalog na nga, ibabalik nyo pa. Tsaka nagkakaroon ng tama yan, no? Huwag nyo na ibalik. So, pag napabayaan nyo yung inyong magneto bolt, no? Pag naputol, maiwan yan doon sa loob at kakayurin nyo yung side na to. So, maging aware, no? Huwag sakay ng sakay. Again, no? High tensile bolt ang ipalit. So, close case na yung ating ingay ng makina, no? Huwag maging tamang hinala o sospecha ganto, sospecha ganyan. Try to check. Okay? Para makamenos kayo sa gastos at sa abala. Okay? So, ito na guys, no, bali na palitan na natin yung kanyang tatlong magneto bolt, no, yung kakalog-kalog. So, paandarin natin para mai-compare natin last na paandar at yung ngayon na palitan natin yung tatlong magneto bolt para ma-identify natin o ma-confirm natin na hindi yun biyak makina, no, yung sinasabing connecting rod ang sira. So, start natin. So, ayan na. So, tumahimik na yung makina. Compare kanina, nakala mo eh, tunog connecting rod ang sira. So, ayan na siya. Namatay. So, back to normal yung kanyang tunog. Na less yung gastos at yung abala sa ating motorsiklo. So, dito tayo sa kabila. Nandito kanina yung ingay eh. So, as you can see, or as you can hear, tahimik na siya ulit. It's normal na ulit yung kanyang andar. So, sana may natutunan tayo muli. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa Jojo Abellano YouTube channel, it's about time na mag-click na kayo dyan, no? Para updated kayo sa mga video ko. At the same time, maging aware sa ating pagmamotorsiklo. So, God bless sa ating lahat and keep safe.